Ito na, ito na. Habang nagpo-park yung kaibigan natin na malamansyon ng bahay, <laughs> 15 minutes na nagpa-park. Sabi ko, malaking bahay yata ng kasama natin, vlogger. Kamusta kayo dyan, Sir Ronald Llamas? Good to finally catch up again.
Very warm. <laughs>
Oo nga eh. Talagang, ano, feeling ko nasa ano pa ako.
Very warm. Lalo na yung mga interviews natin this past week, no?
Oo, grabe, mainit-init.
Puro gentleman's agreement, tsaka puro
<laughs>
trilateral. <chuckles>
Ayan. Ito at yung mga menage a trois mo ah. Nako, nako, Ronald.
Laglagan, puro laglagan. <laughs>
<laughs> Alam mo, Sir Ronald, baka naman. Baka <laughs> hindi, porkit wala na ako sa Woke America.
Oh.
Porkit wala ako sa Woke America, wag mo pa-cancel tong show natin, ma MTRCB tayo.
<laughs>
<laughs> Dapat pinanood mo, Mark. Ayan na yung malamansion natin na kaibigan.
Ayan na. Ayan na si Mark.
17 minutes nagpa-park.
<laughs>
Ang laki naman ng mansion natin, pare. Ah. Kanina ka ba nagpa-park, ah? Kamusta naman dyan?
<chuckles>
Hello, hello. Hello, hello, malamansion.
Hello, ayun, sorry.
<laughs> Yun! Grabe naman ang parking na yan. Ano man pinapark mo dyan?
Oo, ang daming nagpa-park kanina eh.
<laughs>
Daming tao sa parking lot. Hindi sa condo eh.
Ayan. Ilan bang kotse natin dyan? Hirap na hirap tayo mag-arrange, rearrange ng mga <laughs> kotse natin dyan. Yung parking mo ba yung mga may Lamborghini sa taas, tapos may Ferrari sa baba, yung mga ganun ba?
<laughs>
Kamusta naman dyan, kayo dyan, guys? Good to talk to you again. Ito mga conspirators natin. Pag-usapan natin dahil mga maginoo tayong lalaki. Hindi ko alam dun sa mga <laughs> bastos, basta tayo maginoo tayo. Pag-usapan natin. O, maraming masabi si Mark dito kasi yung involved dito malapit sa puso niya. Ito, Gentleman's Agreement. Ano bang latest twist? Sir Ronald, mukhang konfirmado. Sabi ni BBM, mukhang confirm talaga. Mukhang tama yung sinabi natin eh. Mas maniwala tayo sa China <laughs> kaysa kay Duterte. <laughs> So, naniwala si Marcos kay Duterte at saka kay Harry.
<laughs>
Pero hindi siya naniwala kay Panelo at si Digong.
<laughs>
O, ano na, Sir Ronald, habang yung malamansion natin parking lot, hindi pa naayos ni Mark.
<laughs>
<laughs>
Pinagtiyagaan kong pakinggan yung press conference ni Digong mahigit isang oras sa Davao nung isang araw, no, na siyempre rambling pa rin, pero practically inamin na niya nung tinanong siya ng Inquirer, nung reporter ng Inquirer, kung meron ba talagang gentleman's agreement at kung totoo yung sinasabi ni Harry Roque, no, yung tatay ni Mark, no? At
Mark, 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 bro, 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 wag tayo mag-denial mode dyan.
<laughs>
<laughs>
Oo, at saka
Tama pala si tatay.
Kaming guy.
At saka maganda dahil nilaglag ng China si Digong, no? Talagang pinangatawanan ng China na pumasok sa isang agreement si Digong, <laughs> no? Nasupalpal siya ron, ha, ng kanyang kwan, ng kanyang favored country, favored superpower. At ikatlo, medyo tumapang si BBM, no? Horrified siya. Horrified sa gentleman's agreement. At yung haba ng kanyang sagot, hindi usually si Mr. Risk Averse President, eh usually konti lang ang kanya eh. Tipid na tipid ang mga reaction niya eh. Dito mahaba eh. Napakinggan mo ba, Mark, yung kanyang sagot, no? Medyo mahaba.
Oo, parang tumapang eh.
Oo.
Nakipag-meeting lang sa Amerika tsaka Japan, parang tumapang na eh, no?
<laughs> Oo. Medyo mahaba yung kanyang interview.
<laughs>
Tapos eh, practically, sabi niya, treasonous itong agreement na ito.
Oo eh.
No? Practically. So hindi na lang tayo nagsasabi ng treason. Hindi na lang tayo nagsasabi ng taksil. Si PBBM eh.
Wala akong sinasabi. Sir Ronald, just to be clear, wala akong sinasabi dyan.
<laughs> Hindi, yung guest mo, ikaw yung host eh. Yung host dapat objective eh.
Open-minded lang tayo, guys.
<laughs> Oo.
Open-minded tayo dito.
Tapos eh, yung interview ni Kwan, ni Digong, yung kanyang press con eh, puro banat, puro mura kay Justice Carpio eh. No? Pero may binanggit siya na, may binanatan siya na hindi graduate, na umabot lang hanggang second year college. Kinabahan ako, baka ako yun eh. Pero umabot ako hanggang third.
Kaya nga, sabi ko, baka na naman dinadamay si Ronald, ah.
Umabot ako.
Sabi niya ako eh.
Umabot ako hanggang third year.
Right?
Oo, eh, sabi niya, itong graduate, itong umabot lamang ng second year college. Sabi ko, ako ba yung pinapatamaan? Ay, hindi, third year ako eh.
<laughs> Ay, oo nga, mas advanced ka ng 3 semesters kay BBM kasi nakadalawa naman siya kahit papaano.
<laughs> <laughs>
May diploma naman siya.
Oo, sabi ko third.
Bakit ikaw, Ronald, di ka binigyan ng diploma parang si Marcos, di ba? 1 year lang siya, meron siyang special certificate.
Eh, nakuha ko sa Recto. <chuckles> Para
Magkatabi yata suppliers niyo. <laughs>
kapag inimbitahan ako sa international conference, katulad ng Haydarian, meron akong papakita, no? <laughs> May ipapakita ako.
Ayan tayo eh.
Alam mo, ikaw lang ang masteral at saka doctorate, ha?
<laughs>
Meron din ako.
Ikaw, marami kang honorary eh.
<laughs>
Kasi ano eh, napaka maginawa kasi puro honorary <laughs> sa'yo.
<laughs>
Hindi, sir. Di ba, naalala ko dati si Miriam Defensor, di ba ginanon niya si Osmeña?
Oo.
Di nga nag-graduate ng high school yan eh. Di ba ginanon niya si Sergio Osmeña?
<laughs>
Naalala niyo ba yan, Sir Ronald?
<chuckles> Hindi ko naalala.
Yung daming hanash si Sergio Osmeña, napikon siya.
Graduate.
Di nga nag-graduate ng high school yan eh.
Oo.
Oh, saan ka ba?
<chuckles> Sino si Serge?
Hindi pa nga nag-high school.
Serge? Si Serge ba?
Oo.
Graduate naman yun.
Fake daw yung mga kiniklaim niya na Harvard, Harvard, sabi nung isa.
<chuckles> Nakita ko na isang gabi eh, sa burol ni RC Constantino eh.
Sabi nung isa.
Last Sunday.
Oh.
Nakita ko si Serge. Ah, nagulat ako. Nandun si Serge. Pero sandali lang siya, mga 3 minutes daw.
Dahil masama daw pakiramdam niya. So mukhang marami sakit, eh.
Yeah, eh. Pero matalinong tao yun, ha? Sobrang talinong tao yun. Bilib na bilib.
Oo, tsaka kwan yun, kasama sa first five yun ng mga assholes, 'no?
<laughs> Na naman tayo eh.
Oh. Hindi kasama oo, sabi ko si RC kasama yan, eh, namatay na.
Papayag na nga yung tao eh. Ayan.
So ilan na lang kami natira, 'no? Kasama yan sa first five, eh.
Ayan.
Si Oo.
Mga Spice Boys. Spice Boys.
Nauubos na. Ako pinakabata sa mga first five ng mga assholes, eh.
<laughs>
<chuckles> Kaso nire-regulate ako ni Richard Heydarian, eh.
Sir Ronald. Sir Ronald, bago ka maglaglag ng iba pang kaibigan.
Sir Ronald, kanina, gusto ko lang i-point out kanina pa ako nadidistract. Hindi ako sanay na clean look itong si Richard eh.
Oh.
Wow!
<laughs>
<laughs>
Wow!
Kaya no, hindi talaga ako sanay eh. Oh, yun, oh, ang linis, oh, clean shave, oh.
Oo nga, eh. Oo nga, eh, oo nga, eh.
Oh.
Galing lang ng US, eh, oh.
Sabi ko, hindi lang si Ronald ang Aldens dito. May mga original
<laughs>
<laughs> Oh, parang biglang bumata eh, na kanina pa ako nadidistract actually.
Richard <laughs> Aldens din dito. Oh. <laughs>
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 Baka ma-discover ako dyan. Baka naman. Baka naman ma-discover tayo ng Models of Makati. <laughs>
Kinis
<laughs>
Models of QC.
kinis ng mukha, Mark, 'di ba? Mukhang, oo.
Ang kinis eh, ang kinis eh. Artistahin.
<laughs>
Ayan. Tayo naman yung mga sponsor natin dyan. Diba? Yung mga ano.
<laughs>
<laughs> Ito. Hindi, mainit-init kasi dito. Kaya sabi ko, mahal ang aircon, mag-shave na lang ako <laughs> para cut down cost.
<laughs>
Ah.
Kinalculate ko haircut, 200 pesos. Shave, 150.
Oh. Oo.
Naku, pag nag-aircon ako ng buong araw, 1,000.
<laughs>
Doon na tayo sa ano. <laughs>
<laughs>
So nag-welcome committee ka ba, Richard?
Kaya sa Oo naman, ako pa.
Welcome committee ka ba, sumaludo ka ba? Ha?
Diyan talaga sa... Walang yung Terminal 3 na yan sa NAIA, hindi pa naayos yung escalator doon. Nakailang balik na ako sa Pilipinas, lumalayo escalator problem.
<laughs>
Akala ko inayos ni Ramon Ang yan.
<laughs>
Ah, hindi ko
Hanggang September daw, bigyan daw sila hanggang September.
Oo.
September
Ano na daw.
Basta oo, basta wag mong babanggitin yung mga surot.
2030, anong.
Umiinit ang ulo ni Ramon Ang, eh, 'pag binabanggit mga surot.
Ayan. Ayan. Baka mapagsabihan tayo, sir. Mapagsabihan tayo. Kasi daw, mapahiya ang bayan natin, kaya wag na tayo magreklamo.
'Yun.
Kainin mo na lang yung surot kung <laughs> para lang hindi mapahiya yung bansa natin.
Oo. Oo. Oo, kayo kasi puro kayo reklamo, eh.
Oo. Oo.
<chuckles>
Ronald, lalo ikaw. Ano sabi ni ano sa'yo, ni Robin Padilla? Ayan, papansin ka daw.
Oo.
<laughs>
Papapansin, laos na, 'no, laos na, eh.
Oy, tuloy sumikat si Ronald Aldens after that.
Sang-ayon naman ako ro'n. <chuckles>
Saan sinabi? Hindi ko alam yun ah. Saan
Ay, hindi mo
Ah?
sinabi?
alam yan?
Last year, nung pinuna ko yung banat niya kay kuwan, kay Professor J.
Ah, okay, okay.
Batongbacal, 'no? Sabi ni Robin Padilla, eh, nung panahon daw ni Digong, 'no, wala daw kuwan, wala daw problema with China.
Oo.
Nung panahon daw ni Digong, 'no, wala daw harassment, 'no?
Ganon-ganon. Tapos ito daw si Professor J. Batongbacal, takbo ng takbo sa Amerika pag may problema tayo. Ganon-ganon.
Wow, bastusan pala yung ginawa niya.
Kaibigan ko si Jay eh, kaya sinagot ko siya.
Oo.
Medyo mag-aral-aral muna siya ng history, no? Medyo balik-balikan naman gaano karaming complaints at saka note verbal ang ating sinampa sa China nung panahon ni Digong, 200, no?
Mag-aral lang siya. Mag-aral lang siya, period.
Et cetera, et cetera. At tapos sumagot uli. Sumagot uli, tumahimik na daw yung mga kulang sa pansin.
Ay.
Tumahimik na daw yung mga laos na, no?
<laughs> Tuloy sumikat ka lalo, Ronald.
Tumahimik na daw. Pero tapos sabi niya, oo, ito daw kasaysayan.
Naging crush ng bayan. <laughs> Ba't ako hindi ako ginaganon ni Robin Padilla?
Oo.
Respectful siya sa akin. Sasagot siya, maganda
<laughs>
Sa kapwa artista kasi, pag kapwa artistahin, hindi
yung
Oo.
na ano, pag kaming mga simpleng media lang, pwede.
Pero hindi naman ako shave nung araw na yun. Di pa naman ako. <laughs> Baka naman, may role tayo dyan, Sir Ron, ano, Robin
<chuckles>
<laughs>
Padilla, baka naman.
<laughs>
Oh, ayan.
Eh, Mark, ang una kong sagot sa kanya, "Salamat Senator, 'no, dahil pinansin niyo ko, hindi na ako kulang sa pansin."
Eto guys. <laughs>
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 Sumobra. Sumobrang pansin.
Oo.
<chuckles>
Oo.
Speaking of sumobrang pansin, wait lang, jet lag pa rin ako. Medyo windang pa ako.
<chuckles>
Pero ito naalala ko, pag-usapan pa rin natin. No. So, ang basa ba natin dito is may pinakita ng mga Amerikano at Chino kay Marcos? Kasi the way he was talking about the gentleman's agreement is parang not only is he confirmed na merong ganito, mukhang horrified talaga siya. Na parang yung level of confidence ni PBBM.
Eto.
Oh, di ba? Go, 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 Mark.
Meron lumabas na report ngayon eh. Ito yung sinabi daw niya eh. President Marcos says he is willing to talk to former President Duterte about the agreements entered by the government dun sa West Philippine Sea. Send them to me and then we'll sit down. Send those documents to me and then I'll sit down and discuss it. I'll do my homework for him. Sabi niya, send me the materials personally. Wag na sa DOJ, sa DFA, sa akin. Padala niya sa akin. Marami kaming common na kaibigan. Send them to me, pag-aralan ko, mag-usap kami kung gusto niya. Diba?
Eh, ang sabi ni
Dire-diretsa na eh.
Digong nung kanyang press con nung Wednesday or Thursday, sabi niya, eh, wala namang kasulatan, no? Oral lang daw eh. So, <laughs> tapos ang sabi pa niya, ang kanyang dahilan to prevent a nuclear war. Oh, ano masasabi mo ron? Wala ka na masasabi ron, no?
<laughs>
<laughs>
Salamat, magpasalamat tayo kay Tatay Digong for saving humanity.
Pero gusto ko klaruhin din eh. Gusto ko lang din itanong, Richard eh. Sabi niya, we have not conceded anything to China. Yun yung parang medyo ano niya eh, na oo, meron kaming parang agreement, hindi ko masyadong maintindihan, umuo lang ako, pero wala akong kinoncede.
Oo. <laughs>
Ang sinasabi naman ni Justice Carpio, dahil doon sa agreement mo, you might have well Kumbaga, we lost parang Ayungin dahil dun sa mga agreement na ginagawa mo. Ano ba, where is it ba talaga? Ano ba talaga ang pagdating doon?
Ang binanggit niya, Mark, ang binanggit niya, status quo. No, ginamit niya 'yon. Tapos ang binanggit niya, tama na ang agreement sa status quo, huwag magpadala ng mga supplies na aayusin yung BRP Sierra Madre.
Construction, no?
Oo, which means talagang papabayaan mo gumuho, no? <laughs> Yun ang ibig sabihin niya ng status quo, no? Ang pinag-usapan naman natin gentleman's agreement, status quo eh. 'Di ba? Eh, andun yung mga isla, yung mga airport ng China doon sa dating bato na naging isla, artificial islands, andun yung mga missiles nila, i-maintain ng China 'yon, no? Hindi na sila magdadagdag daw ng mga islands, no? <laughs> Yun ang status quo. Pero wag tayo magpadala ng scotch tape at saka rugby sa BRP Sierra Madre para ipatsi-patsi yung barko, <laughs> no? Yun yung, kaya inamin naman niya, inamin naman ni Digong doon sa kanyang press con, no, na una wala siyang kinonsider daw, pero nagpromisa siya ng status quo. Yun yung inamin niya. At ang ibig sabihin ng status quo ay hindi magbi-build ng bagong islands yung China, pero hindi rin natin i-reinforce yung BRP Sierra Madre, no?
Bakit kaya niya sinikreto pa at that time?
Yeah, I mean, status quo, Mark.
Yun ang hindi ko masyadong magets eh.
Hindi, Mark, kasi ang status quo.
Why the need to keep it a secret from the DFA, from the ano?
Eh baka daw kasi marinig ni Richard Heydarian, banatan siya, no?
Hindi.
<laughs>
Oo, nakabantay kami ni Sonny Trillanes.
<laughs>
Of course, hindi, status quo means hayaan mo na malunod yung mga tao natin dyan sa Sierra Madre.
Yes.
Yun ang ibig sabihin sa status quo.
Yun exactly.
Kasi <laughs> ganun kasimple lang yan.
Yun exactly.
Palunod na natin mga yan. Huwag na natin reinforce yan. So obviously, that
Sa ating sariling EEZ, no? Yun yung <laughs>
Sariling, exactly. At again, low tide elevation ito, hindi ito territory or rock to even be claimed. So talagang, kaya tama yung sinabi ni BBM kanina eh. Sabi niya, I don't see the point of any agreement kung saan hingi pa tayo ng permission sa ibang bansa na anong gagawin natin sa sarili natin bakuran. That doesn't make sense, di ba? At saka yun nga, yung problema sa China is reciprocity. Sila, binubuli tayo dyan sa malapit sa Pag-asa, sa Subi Reef, kung saan-saan. Tapos, pagdating sa atin, if we rebuild our facilities, biglang galit sila. If status quo, sana yung status quo, buong status quo, meaning ba't yung ginagawa ng China, stop din sila.
Oo.
Eh, hindi nila na-stop eh. Tuloy-tuloy yung ginawa nila throughout Duterte period. So, daming butas itong argument na status quo. Status quo doesn't mean frozen situation.
Pero ang sabi ni yes.
Status quo, napababa yung situation para sa Pilipinas.
Ang sabi ni Bobby Tiglao kahapon, no? Tatlong presidente ang pumayag na tanggalin yung BRP Sierra Madre.
Yun ang sabi niya, tatlo. Erap Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, at saka Duterte.
Ronald, bakit mo binabigyan ng pansin yung mga iba?
<chuckles>
Baka sisikat din katulad mo.
Siyempre, idol yun eh. Idol ko yun eh.
Sir Ronald, wag naman ganon.
<chuckles> Ha?
Di ko nga kilala yan.
Idol ko yun eh. Tayo daw ang invader sa territory ng China.
<laughs> Yeah.
Dahil kaya malinaw daw yung historical rights at saka historical maps ng China na kanilang ayungin. At hindi EEZ ng China. Sovereign territory. Ha? Hindi EEZ ng China yung ayungin. Sovereign territory.
Sa tingin mo, Sir Ronald, yung talking points na yan, galing ba yan sa genius nila or galing yan sa ano? <laughs> Like, kasi nagwo-wonder ako, yung imagine.
Ha? Eh, saan ba niya nakuha yung sinasabi niya mapa?
<laughs>
No? Wala naman siya. Sino nagpadala sa kanya ng mapa na dati pa raw na sovereign territory daw yung ayungin? No? Saan niya nakuha yun?
Yun nga eh. Talagang, ang
Unless nakuha niya sa National Library natin na wala akong mahanap.
Sir Ronald, itong mga taong to, mahal na mahal nilang China. Ba't di sila pumupunta sa China? Ba't di sila nagbabakasyon dyan?
Pag nakasuhan sila ng treason.
<laughs> Lahat sila papunta dyan. Ayan.
Oo.
Sa next episode, pag-usapan natin si Quiboloy kasi sabi ni Digong, wag mo ako idamay, bahala ka dyan.
Oo. <laughs>
Tulungan mo ako. Huwag kang magulo dyan, bahala ka dyan.
<chuckles>
Ganun, no? Yung ganun ang usapan. No, but, okay, ito. This is the point of contention I have again, Mark and Ronald. Okay, matapang yung mga sinabi ni BBM nung April 10, bago siya umalis sa US, papunta sa US, medyo matapang din doon bumalik siya. But at the same time, ayan na naman siya. And just to be clear, oo, ito yung term na conflict avoidance, maraming gumagamit niyan.
Usap. Usap daw. <laughs>
So, walang copyright dyan. Ha? Anyway, itong issue ng conflict avoidance, I would use timidity or whatever you wanna call it. Ang problema dyan, wala pa nang, okay na sana. Sabi ko, eto na, matapang na si BBM.
Tapang niya.
Finally, this is it. Nilagay ko na yung music ni Rocky Balboa. Eto na yan, Eye of the Tiger. And then biglang, dinefend niya si Sara doon sa no comment. Biglang sinabi niya, okay lang yan kahit iniinsulto ako.
<laughs>
Hindi ko na lang patulan. Ayan na naman siya. Ayan na. Hindi na conflict avoidance tawag dyan.
<laughs>
Iba ng tawag dyan. Marupok. Marupok po ang tawag dyan.
Kahit yung Richard Heydarian nagpakita nung airport scene eh, oh, nakita ko. Bastos.
<laughs> Diba?
<laughs>
Marupok na yan eh. So Sir Ronald, okay, you tell me.
Parang mixed signals eh, no? Hindi mo alam eh. Ano ba?
Diba? Passive-aggressive masyado. Hindi na to conflict, passive.
Oo.
Hindi, tanong ko kayong dalawa.
Split na ba o
Mark, tapos si Ronald. Kasi si Ronald lahat sinasagot eh. <laughs> Pati yung tanong sa kapitbahay siya yung sasagot.
<laughs>
Para siyang, katulad mo yung isang governor na magaling sa ano, Bicol. <laughs> Bakla niya ulit yung madaldal.
<laughs>
Sir Mark. Mark ha?
<chuckles>
<laughs> Mark, hindi Ronald. Eto Sir Mark, tanong ko lang sa'yo, hindi ba parang mahinang tignan yung ganun, yung tapang-tapang and then biglang magde-de-escalate ka na, magsa-sports gear ka and then biglang mag-ano ka, mag-clutch ka na kaagad.
<chuckles>
Yung, bakit niya i-defend pa si Sara na ganun?
<chuckles>
Sana, you know, or maybe what he's doing is he trying to be how should I put it? Is he trying to be a good Machiavellian? Yung keep your friends close, keep the <laughs> Dutertes even closer. Is that what's going on here, Mark? Ikaw nang basa mo.
Actually, yung situation with Sarang, hirap na hirap talaga akong basahin. <laughs> Kasi lahat ng pinaghihirapan niya ngayon, lahat ng ginagawa niya na pagandahin yung relationship with all these countries, eh, if a Sara presidency happens in 2028, there's a chance ma-erase lahat ng mga ginawa niyang lahat, di ba? Pero 2 years into his presidency, oh, meron pang 4 years, eh, parang ano eh, parang he is still protecting Sara, he is still. So hindi ko sure eh ano bang ano eh, kasi alam din naman natin na if Sara pag lumapit sa election at is still mataas pa rin yung ratings, mataas, kumbaga mahihirapang talunin eh. So hindi ko talaga maintindihan kung anong pinaka-strategy niya diyan or dahil sa friendship nila or dahil sa hindi ko talaga magets sa totoo lang.
Pero Mark, Does it make Marcos look weak in your opinion? How does it make him look as a leader?
Hindi, yeah, it makes him look like a gentleman. Parang sa akin ha, for me ha, na parang kumbaga hindi yan yung issue eh. Ang issue ito eh. Ito yung issue. Kumbaga gusto kasing ilihis nung mga nasa kampo ng mga Duterte yung issue. Gusto nilang kung saan-saan pumunta, di ba? Pag-usapan natin yung pinaka-issue talaga. Yung itong alliance natin with US, Japan, and Australia, itong economic corridor, itong ano, kesa maubos yung oras natin diyan sa ano. Itong si Sara, sige ako na bahala dito.
Okay. So yung point mo ay masira yung ano script, masira yung ano, yung party. Parang ano yan. Ano yun, parang toxic masyado yung topic, wag na lang natin patulan, parang ganun.
Parang ganun eh, parang nalilihis kaysa dun sa talagang kailangan pag-usapan.
Oo. So, Sir Ronald, mukhang si Mark gusto pa rin niya pumasok sa Malacanang. <laughs> I'm just kidding. Parang ang bait mo, parang ang hilig natin sa gentleman. Ikaw, Sir Ronald, gentleman ba yan or marupok? Ano ba nangyari dito?
Yung Heydarian, gentleman yon, no? Ako hindi, no?
<laughs>
Ako maginoong medyo bastos, no? <laughs>
Sure ako doon sa second part, yung magino, hindi.
Pero mahirap, ay,
<laughs>
tingin ko hindi naman ungentlemanly na ipaglaban mo yung iyong asawa pag binabanatan na, binabastos na. Hindi naman ungentlemanly na ipaglaban mo yung pinsan mo na main political strategist at saka operator mo ngayon. At hindi naman na ungentlemanly na banatan mo naman yung iyong vice president na pumunta sa isang rally na sinusuportahan yung kalaban mo na gusto kang pabagsakin in no uncertain terms, no? So, <laughs> kaya nga maganda sana na nag-i-scale up siya ng mga banat. Horrified, yung tinatawag nating horrified statement niya at saka yung banat niya sa tatay, no? Pero Okay na sana eh. Nagpakita na siya ng strength, ng tapang, no? Palabas doon sa kanyang comfort zone na risk or conflict averse. Tapos biglang, oh ito, nagbabackpedal na naman, no? Nagbabackpedal na naman, di ba?
Gumanon siya.
No? Lalo na nung umalis siya, ang analysis ng iba, medyo may kaunti na siyang message kay Sara. Paano tatlong caretaker yung kanyang pinili eh, di ba? Hindi si Sara yung caretaker. Sinama si Bersamin, tapos sinama pa si Secretary of Agrarian Reform Estrella.
Good point.
Natawa nga ako doon kay Estrella eh. Ano to? Designated Survivor? Parang sa Netflix, <laughs> no? Meron kang very junior na cabinet secretary, ginawa mong caretaker, di ba? Sabi na, natawa ako ron. Ano kinalaman ng agrarian reform doon sa pagpapatakbo ng gobyerno? Tinawagan ko nga si Jojo Ochoa eh. Sabi ko, boss, may alam ka ba na nangyaring gano'n na iniwanan sa tatlong caretaker? <laughs> Sabi niya, ngayon ko lang narinig yan. <laughs> Yung tatlong caretaker na yan, no? Baka ang gawin na lang niya kay Sara, gawin niyang caregiver, no? Sa tatay, imbis na caretaker ng bansa.
Baka maano tayo dyan, Sir Ronald.
Oo.
Delikado tayo dyan.
<laughs> Oh, Richard, naisip ko din, hindi kaya si PBBM, he is still hoping to get Sara on his side pagdating sa issue na to?
<laughs>
Parang meron pang konting slightest chance na baka maligawan ng mga, kumbaga maialis natin sa kamay ng China o kung ano mang ano yan. Maybe there's still a chance to get her over to our side. Kaya hindi siya ganun ka bigat dito kay Sara. O, hindi ko alam. Pero yun nga.
Or keep Sara on the fence, at least. Keep her on the fence, at least.
Yun.
I mean, I don't think he can pluck her out of the Davao world, pero siguro keep her on the fence.
<laughs>
Eh, hindi, actually, I'll pass that to Ronald. Ikaw, Sir Ronald.
Well, kung papakinggan mo yung kanyang Mandarin, no? Eh, tingin ko kaya pa naman siyang hatakin away from China dahil malamang naiinsulto yung China tuwing magmamandarin siya.
<laughs>
<laughs> Narinig ko na siya 4 times eh, na nagmandarin. Sabi ko, Diyos ko po. <laughs> Magagalit ang China dyan, no?
<laughs> Medyo
Tingin ko, kwan eh, gusto lang ni, paano nanalo si BBM based on a unity platform. Yun lang naman eh. No? Kaya ayaw pa rin niya talaga na bitawan. Halimbawa, yung statement niya last month, sabi niya, meron pa rin unity team. No? Para lang magmukha na may nominal na platform siya kung saan doon siya nanalo. Tingin ko mas ganun yung interest niya. No, wag masyadong totally mawasak yung image ng unity team, no? Dahil may tama rin sa kanya eh. May tama rin sa kanya. Tingin ko siya, hindi naman bobo yan eh, no? Tingin ko ay wala siyang illusion about yung Humpty Dumpty na nangyari. Tingin ko wala siya pa. At malinaw na yung kanyang posisyon vis-a-vis China at yung posisyon ni Sara at saka ng mga Duterte vis-a-vis China, no? Ang linaw, hindi lang yung no comment statement, no? Hindi lang yon, no? Malinaw naman eh. Kaya ang tingin ko wala siyang ganong illusion. Pero gusto niyang i-manage ng kaunti na wag naman totally magmukhang Humpty Dumpty Yung unity na naging dahilan sa kanyang pagkapanalo. Ang problema ay kwan yan eh, parang anong tawag diyan, Richard? Parang yung kwan, Sisyphus, no? Sisyphus, yung tulak, paakyat, no?
Oo, yung akyat mo, babalik ulit, yeah.
Guguho na naman, tulak ka uli, guguho na naman. Eh, eventually, pagtatawanan ka na. No? Mismo yung mga kasama mo, pagtatawanan ka, ano ba naman to si presidente, no? Ano ba <laughs> naman to? Tulak ng tulak nung kwan, nung boulder paakyat.
Yeah.
<laughs> Yung boulder ng unity. <laughs>
Hindi, but Sir Ronald, di ba? I mean, I get the Machiavellian argument. Tama actually yung sinabi ni Mark na especially now na bumaba yung numbers ni BBM and ang laki ng bagsak niya sa Mindanao. So obviously, na-feel niya yung power of the Dutertes. Eh. They can still hurt him. Eh. I don't think hurt him enough, but they can still hurt him big time. So siguro medyo slightly wounded siya. He's trying to be cautious. But speaking of Machiavelli, Machiavelli said, you should be a fox, but you also should be a lion to scare away the wolves. Kasi the fox is only good to avoid the trap. But you cannot have the fox to fight the wolves. You need to be a lion also. I don't see the lion in him. Yun ang problema eh. Kuting. <laughs> Sabi ni Buljak, kuting. Hindi naman siguro kuting, pero sana naman.
At akala ko nga exactly, dahil dito sa nakaraang survey, halimbawa yung OCTA, 30% supports BBM, 20% supports the Duterte, 4% support the opposition, no? 30% ayaw pareho sa kanila, no? At 15% undecided. Pero yung elephant in the room, you have 90% of Filipinos critical of China. Kaya nga nung naglabas siya ng horrified statement niya, at tingin ko he was catering to that eh.
Yeah.
Yung 80 to 90% na yan, no?
Majority opinion.
Na ayaw sa China. Yun, doon siya nag-i-scale up, no? At yan yung ginagamit niya o gagamitin niya para hindi magpatuloy yung kanyang slide, especially sa Mindanao. Dahil Pilipinos naman nagiging nationalist na ngayon eh. Nagiging patriotic na ngayon.
Yeah.
At nakikita ko dun sa kanyang mga banat nitong nakaraang linggo, nitong nakaraang mga araw, ay papunta ron. Until nag-backpedal na naman. <laughs> No, until nag-backpedal na naman. No, akala ko doon na siya papunta eh. Paano niya i-weaponize yung 90%, 80 to 90% na critical sa China? Paano niya gagawing emotional yan going into the midterm? Paano niya i-weaponize yan against dun sa mga kalaban niya na clearly pro-China? No?
Yeah.
Hindi kasi pwedeng mag-alinlangan ka eh. Hindi pwedeng magkuwan ka eh, indecisive eh. Kung talagang gusto mong i-weaponize yan, tuloy-tuloy. No? Tuloy-tuloy. Huwag kang
I don't see the lion, I see the fox. I mean, tama naman si Mark eh. As a fox, I think he's a very good fox. Pero as a lion, wala, medyo may kuting-kuting <laughs> pa rin eh. So, I'm just saying, di ba? I'm just saying, delikado siya kung he doesn't, I mean, if he lets this slide na naman. Again, Mark, I have nothing against looking like gentleman, but at the same time, I agree ako kay Ronald din eh.
Being matapang and drawing the line, red line, hindi lang maging gentleman, maging lalong siga, pogi ka, di ba? I mean, alam naman natin, gusto rin ng taong bayan, medyo siga, kaya nga yung mga Tulfos and all. So, pag-usapan natin sa next episode naman, speaking of loyalty, friendship, is Duterte throwing <laughs> Quiboloy? Eto na, pag-usapan natin, there cannot be an RRM without a Quiboloy mini episode. Alright, so thank you so much, gentlemen. Real gentlemen. <laughs> Pag-usapan natin sa next episode, Quiboloy.
<laughs>